Kasunod ng pag-atake ng Hamas sa bansang Israel, ilang senador ang nagpahayag ng pagkondena sa nangyari. Pinayuhan din nila ang mga Pilipino sa Israel na mag-ingat at patuloy na sumunod sa abiso ng gobyerno roon. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Kinondena ng mga mambabatas ang nangyaring walang habas na pag-atake ng Hamas sa bansang Israel. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, walang kapayapaan o hustisya ang mananaig sa ganitong uri ng karahasan. Nananawagan ng senador sa Department of Foreign Affairs at iba pang ahensya ng pamahalaan na siguraduhin ang kaligtasan ng mga OFW na nasa lugar. Nanawagan naman si House Speaker Martin Romualdez sa dawit sa bakbakan, lalo na sa mga militant rulers ng Hamas, na magbigay daan tungo sa mapayapang pag-uusap. Tama na raw ang pagdanak ng dugo at ang kapayapaan ang tanging solusyon. Pinayuhan din ni Speaker ang ating mga kababayan doon na maging maingat at gawing prioridad ang kaligtasan sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Sabi naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva, walang lugar sa mundo ang karahasan. Kaisaan niya siya sa panalangin para sa mga taga-Israel. Pinayuhan naman ni Senator Raffy Tulfo ang mga kababayan natin doon na ugaliing sumunod sa mga standard operating procedure kapag tumutunog ang sirena ng pag-alarma sa publiko para masiguro ang kanilang kaligtasan. Sabi naman ni Senator Grace Poe, ang pamahalaan ay mayroong standby fund para sa repatriation ng mga OFW. Kailangan anyang magamit ito ng maayos. Daniel Manalastas para sa Bayan.